Ang distansya sa pagitan ng iyong mga pangarap at katotohanan ay tinatawag na aksyon. So, hi mga kuya at ate, welcome kayo sa aking page na Pangalawang Pagkakataon. Sa bawat puso ng tao ay may binhi ng mga pangarap, mga hangaring sumisibol mula sa pagnanasa ng ating kaluluwa na marating ang higit pa sa kasalukuyan, subalit ang pangarap ay mananatiling anino lamang ng hinaharap. Kung ito hindi lalakaran ng ating mga hakbang, ang pagitan ng pagnanais at katuparan ay isang tulay na hindi mabubuo sa pamamagitan lang ng pag-iisip o pag-asa. Ang tulay na ito ay yari sa pawis, tiyaga at patuloy na pagkilos. Ito ang tinatawag na aksyon. Kung walang aksyon, ang pangarap ay mananatiling pangarap, isang bulalakaw na nasilayan ngunit hindi kailanman nahawakan. Ngunit kung sasamahan ng tapang at pagsusumikap, ang pangarap ay nagiging liwanag ng gabay tungo sa ating inaasam na bukas. Huwag mong hayaan maging guhit lamang sa alapaap ang iyong mga pangarap. Ang tunay na hiwaga ng katuparan ay nasusumpungan sa araw-araw na gawaing maliliit ngunit tapat.